Ano po ang paliwanag naman dyan po sa sunod-sunod na lindol sa Mindanao?
Kahapon meron tayong magnitude 6.1 na lindol, pero hindi po ito protektado doon sa nangyaring November 17 magnitude 6.8 earthquake.
Oo.
Ito naman is 417 kilometers away from the epicenter ng November 17. And in fact, this is already part of Indonesia. So, naglabas lang tayo ng bulletin kasi po it was felt at intensity 2 sa may General Santos City at sa may some parts of Cotabato City.
Oo. Okay. So, may mga kaugnayan po ba ito? Again, may mga hindi maiwasan ang tanong natin mga kababayan, bakit po sunod-sunod na itong lindol sa isa't isa?
Wala pong kaugnayan yan, sir, at saka yung pati yung sa Samar 2 days ago. Wala pong kaugnayan ng yan kasi po, again, magkakaiba po mga earthquake generators yan at saka magkakalayo po.
Oh, okay. Meron po kayong pakiusap sa ating mga kababayan na kung may nakita mga crack sa mga bahay, ipacheck agad sa mga civil engineers. Tama ba? Paano po ito?
Yes, tama po. Kapag may mga sa mga bahay nila, they have to consult yung mga engineers natin, municipal or city engineers, and seek for their advice bago po pumasok. Kasi kung hindi po nasira by the main shock noong November 17, kapag magkaroon po ng malakas na aftershock, eh baka mag-collapse po ito.
Then itong di rin maiwasan, may tanong natin mga kababayan, itong sunod-sunod na lindol sa labas ng Metro Manila, ito ba'y hudyat ng The Big One na dito po sa Metro Manila?
Hindi po yan nangangahulugan na kakaroon na ng magnitude 7.2 or na may magnitude 7.2 earthquake na yung tinatawag natin the big one sa Metro Manila. In fact, even before, sinasabi natin na we're ripe for the big one kasi po, again, yung calculations namin based sa pag-aaral is between 400 to 600 years yung recurrence interval.
Nako. Opo.
And the last time it was in 1658. And if you 400 to 1658, that would be around 2058. But of course, hindi naman exact yan. So it could be earlier or it could be doon sa 600-year upper limit, which is 200 years from now. So of course, hindi natin paghandaan yung 200 years kasi nga medyo matagal pa yun. We have to assume na it will happen on the lower limit, which is 400 years.
May iba tayo, Director, kumusta naman po ang aktibong bulkan natin, yung mga active na mga volcanoes, Mayon, Taal at Bulusan?
Yung Taal Volcano, it's still on alert level 1 since July 2022 and kahapon nakapagtala po tayo ng 66 na volcanic earthquakes. Pero ito po ay mga mahina lamang. So wala pa po tayong ikabahala for now. Yung Mayon Volcano naman po is still on alert level 3 since June 8. Medyo matagal-tagal. By December 8, magsi 6 months na. Although on the positive side, humihina yung mga parameters na nakikita natin. For example, kahapon, isang volcanic earthquake lamang yung naitala natin. In contrast, nung kasagsagan, umabot po ito ng 304 volcanic earthquakes in a day, pero kahapon isa lamang. Pero hindi pa rin natin pwedeng low alert level 2 kasi po technically it's still erupting.
Oo, opo.
Naglalabas pa po siya ng lava doon sa dalisdis ng bulkan.
Okay.
Yung Kanlaon Volcano naman po, it's still on alert level 1 since March 11, 2020. And kahapon, naglabas po kami ng advisory kasi madami po yung volcano tectonic earthquakes natin. Nakapagtala po tayo ng 15 volcano tectonic earthquakes. But ito naman na we will have to raise the alert level from 1 to 2. Marami pa po tayong mga parameters na tinitingnan bago po natin i-consider na itaas yung alert level.
Alright.
Yung Bulusan Volcano naman, alert level 1 since October 2025, October 25, 2023, and medyo kumukuha ng earthquakes na naitala natin, lima lamang kahapon.
Opo.